Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ay patuloy pa rin po tayo sa mga ginagawa na po natin na pagcha-charity ano. At uh, yun nga po, nandito pa rin tayo sa uh, mga hindi pantay na <laughs> dito pa rin po tayo sa kabundukan ano po. Dito po ito sa Rosario, Aklan. Ah, ayan po. At uh, meron po tayong kasama na yun nga po ang nag uh, refer sa atin. Yan po, isa po yung uh, sinamahan po tayo dito. Ayan.
So tayo sir, pababa.
Ay, kanina galing na ako dito. Dito. <laughs> Oo.
Baka dito ko galing, kalsada.
Oo.
Pumunta rin kami sir, doon talaga sa bantayan ng ano sir.
Ayan po. Ano kaya po kunin ko yung motor?
Huwag na lang, yung pabalik na lang.
Ah, oh, sige po.
Dahil doon tayo.
Mm-mm.
Marunong sa dalawa kasi anak ko nag-aaral yung mga yung sa grade four.
Ayan po. Hanggang sa nga po mga kalingap. Ah, lakad pa rin tayo. Ayan. Samahan niyo ako. Yan po dito mga kalingap, hindi ho dito alam, hindi pa dito ah, alam yung mga vlogger, hindi po dito alam. Kaya kapag uh, pumunta ka dito, lalo na sa mga sulok ano po, uh, tatanungin ka kung ano yung vlogger.
Marami.
Kaya ito po, isang uh, kalingap ang nandito sa kabundukan ng Rosario. Ayun po mga kalingap, samahan niyo ako para makita pa natin kung sino yung pupuntahan natin kasi hindi pa po natin alam. Yan o, nirefer lang po tayo ni Lola na rin po siya. Ilan na po edad nyo, Nay?
sixty-two na ako, sir.
Ayan. Ayan po, isang sixty-two years old po ang nag <laughs> sumundo po sa atin ano para yun nga magpatulong din po.
Yung pa ako. Kung sila kasi ako, sir, sa dito sa isang bahay na panawa ko.
Ayan.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Sa Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun.
Yun.
Yun po.
Sabi ko, mayaya ko nga kaya pa-interview ko nitong isa na to. Kawawa naman yung kalagayan.
Ayan, medyo may
Ayun yung manugang ko, sir, yung babae, orange. Ay, ayun ang bahay niya, sir.
kuna po tayo dito.
Bago pa lang yan, sir, kasi bahay nila. Grabe bahay nila. Nangutang sila, sir, para makapatayo sila.
Ayan.
Ganyan lang. Awa ko dyan. Nasira kasi bahay nila na Yolanda na yun. Naggawa sila ng tubo-tubo lang. Nasira na. Ayun, bago nilang ano yan. Natayo, nag hindi sila ng mga tulong.
Ayan ang mga kalingap.
Ito, sir, no.
Nandito po tayo ngayon sa
Ayun. Bless, sir. Bless, bless. Bless dito, bless.
oh, oh, ay, ang galing.
Ayun.
Ang galing. Ang galing.
Ano sila?
Hello po.
Hello.
Ay, ang bahay nila.
Ayan po mga kalingap. Uh, so ngayon po, nandito na naman po tayo, no? Nandito na po tayo sa ating uh, uh, beneficiary. At yan nga ho, na, no, naabutan natin na naglilinis. Ano po? Ayan. Ayan, ang, ang kuko ng mga bata dito po, oh, ang gagalang ng mga bata dito.
Yan, anak niya.
Ayan, talaga nagble-bless sila. Ayan. Ning, anong pangalan mo, Ning?
Nini.
Ah, ayan po si Nini.
Si Nini daw, Nini.
Ayan. Nini. Ayan. <laughs> Ayan po. Ah, siya po, siya po yung uh, sabi mo?
Oo, siya. May anak pa isa to nag-aaral, grade two.
Hmm, ayan.
Tatlo anak niya.
Kakalibo.
Ano po, te? Kumusta po? Hmm.
Okey lang po.
Ah, itong dalawang ito ang anak nyo?
Bale tatlo ho, nandun po ang isa sa pagkapatid ko
Lahat.
Hmm.
Mm.
Ngayon, ngayon anong lugar naman to?
sa Kalibo nag-aaral.
Ganon.
Rosario,
Sitio, Rosario pa
Sitio
Sitio Bali.
rin din, sir.
Rosario pa rin po ito.
Sitio Babalion pa rin to.
Ayun. Mm. Nasaan yung asawa nyo?
Andun po sa ano, sa Bulabod nagtatrabaho.
Ah, may tatrabaho.
Nag ano lang, sir, ya, pag may nag-ano ng mga damo-damo na yan, te,
Mm.
Naglilinis po.
nagpapakuha, nagpapakuha. Ayan lang ang kabuhian nila araw-araw. Pag may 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 nag-utos sa kanila, ayun, babayaran sila pambili nila ng bigas, kahit pang ano lang, gatang.
Ayun. Mm-hmm.
Yung kalagayan nila.
Mm. Mm. Paano halimbawa walang uh, wala naman na uh, trabaho yung asawa nyo, ano yung ibang hanap buhay ninyo?
Naghahanap ng gulay, hindi naghahanap ng takway, hihimayin tapos ibebenta.
Tag ah, nagbebenta rin kayo ng mga gulay.
Simple lang, gabi lang yan.
Mm.
Kumita ng mga, oo,
Gabi, kundi maghanap ng puso, pang-ulam-ulam.
Ayun.
ulam lang sila gulay.
Ayun ang mga kalingap, ang mga hanap buhay dito na no, ng mga
Wala naman silang uma, wala silang umahon sir.
Wala naman kaming palay, wala naman kaming anuhan na taniman, wala
Taniman, wala.
mm.
naman kaming ano dito.
Ngayon pa dumidi yung bata.
Oo, dumididi pa yan.
Hindi pa.
Mm. Ah, anong ilan na edad na ninyo, te?
twenty-five.
twenty-five na kayo. Ilan na anak niyo?
Tatlo.
Tatlo.
Yung isa dumi yung isa ay grade two, nandun sa kapatid ko.
Mm.
Tapos sumunod yung si Nene grade ah, ng four years old sa twenty-six.
Mm.
Tapos ito pag two years old sa twenty-one, ngayon January twenty-one.
Sandali po ano. Uh, so ngayon na yung asawa mo wala dito, naghanap ng trabaho.
Wala, nandun naghahanap nga para may makain kami.
Ah, tulad ngayon may mga anak ka ano, yung tulad ng mga anak mo, kawawa naman sa ah, kapag halimbawa walang trabaho yung asawa mo, paano yung mga pagkain nila?
Pagkain ng 'pag may pera bibili lang kami ng tuyo. Tapos, eh, paghahati-hatian, tapos maghahanap lang kami ng gulay. Kung walang baon yung bata, sabi sinasabi ko lang magtiis ka na lang, mag-aral ka ng mabuti para kung makatapos ka, at least mabili mo ang gusto mo. Ngayon, magtiis tayo dahil walang-wala tayo.
Mm. Mabuti kung palagi may kuwan yung
Walang kapag walang trabaho, sabi ko, "Nak, pasensya na wala tayong pagkain, magtiis tayo, ito ang pagkain natin." Eh, wala tayong magagawa dahil ganito yung buhay ng buhay na naano natin dahil walang di naman tayo nakapag di si mama nakapagtapos, si papa hindi rin nakapagtapos dahil sa hirap ng buhay.
hmm. Ano yun, talagang dito na lang ba kayo? Taga dito ba talaga kayo?
Hindi ako taga rito, pero asawa ko taga rito. Taga Buruanga ako doon sa last ng Aklan dito. Yung ang bu ang buhay namin din pangingisda kaso ay wala rin. Nanay ko nga nagtatrabaho sa Maynila hanggang ngayon hindi pa nga nakauwi, nine years na. Ten years ko nang hindi nakita ate ko ilang taon na. Ate ko nasa Surigao, gustong-gusto ko makita, hindi ko makita.
Saan ba, saan ba yung probinsya mo?
Yan, andiyan na naman sa Buruanga, malapit-lapit lang naman. Kaso eh, siyempre nagkawatak-watak kami, ate ko nasa Maynila rin, nanay ko Maynila rin, kuya ko nasa Surigao, ate ko Surigao rin. Tapos si tatay saka kapatid ko na nandiyan lang sa ano, sa Buruanga. Hindi lang kami makaano dahil yung nanay ko gustong-gusto nga akong umuwi, ayaw na lang magtrabaho, masakit na daw yung paa. Pero ang ginagawa ng nanay ko, nagtatrabaho lang, nagpapadala ng pera sa amin kahit kulang.
Gusto nga nanay magpahinga na kasi nga yung paa niya maga-maga na daw, nangingitim na daw.
Hmm.
Hindi nga makaano sa amin. Minsan lang nanghihiram lang ako ng cellphone. Te-text ko tumatawag sa nanay ko.
So ngayon ha, hindi mo alam yung uh, hin, eh, nakapanood ka ba ng mga YouTube channel, sa mga YouTube na nakakapanood ka ba nun?
Minsan 'pag nanghihiram ako ng cellphone. Pero 'pag wala, wala rin.
Tulad ng mga anak mo, ito oh, ang cute oh, paano naman halimbawa nagugutom sila oh.
Ayun, nag-uulam lang kami kung anong uulamin namin, anong ulam namin ngayon, yan din kakainin namin, wala naman. Wala naman kaming ibibigay, 'pag meron naman kaming pera binibigay din namin lahat-lahat para sa bata. Pero kapag wala, wala talaga.
Tulad tulad ngayon tanghali na, ano, tanghali na, meron ba kayong uh, mga pagkain pa ngayon?
Kanin pa lang wala pa kaming ulam.
Buti naman pala kayong meron kanin halimbawa.
Wala, isang gantang nga lang nabili ng asawa ko.
Sa isang gantang na, na ilang araw siyang pinag, ilang araw niyang pinagtrabahuhan yun.
Isang araw niya pinagtrabahuhan yan pero hanggang ngayon isang gantang tinitipid-tipid ko, buti nga lang libre yung pagkain dun kung hindi, sigurado maghahanap na naman kami ng bigas.
Ang ibig mo sa uh, sabihin sa araw-araw na pag-uwi ng asawa mo, eh, meron naman dala.
Kahapon walang trabaho.
Mm.
Wala naman dala kahapon, nag-aano lang kami, ulam lang namin kahapon. Sardinas.
Mm.
Tapos may natira pa kaya isang araw pa yung ano, yung isda na yun na pinaksiw. Tinitipid-tipid ko siyempre wala kaming pagkain, wala kaming ulam.
Sa mga bata, ano?
Yun ang ulam namin hanggang kaninang umaga ulam namin.
Mm. So ngayon na, uh, ano nga yung pangalan mo?
Si Joanna po.
Si Joanna. Ngayon si Joanna, ano, ano naman yung mahihiling mo sa mga nanonood sa atin?
Gusto ko lang magpahinga si nanay, yung nanay ko gusto ko magpahinga na.
Nasaan yung nanay mo ba?
Nasa Maynila nagtatrabaho, baon sa utang dahil kapatid ko na ospital nun, padala ng padala ng pera. Tapos nanay ko pa ayaw niya daw, kailangan daw, hindi ko alam kung ano talaga basta yung paa ng nanay ko kulay itim na daw na nangingitim na daw.
Ibig mong sabihin meron kang wish na kailangan yung nanay mo mapauwi dito.
Oo, makapagpahinga na may walang
Ilan na ba edad ng nanay mo?
fifty-five yata po, di ko po alam.
fifty-five, ah, bata pa siya ano, pero anong trabaho niya sa Maynila?
Kasambahay lang po.
Ah, napumpasyon. Yung ah, nanay mo may asawa pa ba siya?
Ay, yung asawa niya po, yung tatay, kaso po hiwalay po, nine years na po hindi nakauwi.
Oo. Ibig mo sabihin mula nung pumunta siya ng Maynila, hindi na siya nakauwi.
Hindi na po.
Bakit anong anong dahilan bakit hindi siya nakauwi?
Sa hirap ng buhay, walang makain.
Hindi, walang pamasahe o ano?
Kasi kung ipamasahe niya, ipapadala na lang niya sa anak niya. Sa ba sa amin, siyempre walang
Magkano naman yung pamasahe na eh, para makauwi siya?
di ko po alam kung magkano, di kasi hindi naman po ako nakapunta ng Maynila, nakapunta lang ang wish ko lang sa nanay ko, gusto ko makapahinga si nanay, makapag ano na, kahit na may pang kahit tinda-tindahan na siya, kahit mag ano na lang siya, sa umuwi sa bahay para makita din ng kapatid ko at sana may pang ano ang nanay ko kahit tindahan lang, maka negosyo ng tindahan, at least merong pinagkakitaan nanay ko kasi walang-wala din nanay ko, baon pa sa utang, kaya wala akong masabi.
Tulungan.
Hindi ko maintindihan kung anong gagawin ko kasi wala naman akong magawa.
Oh, so ngayon ano, ah, eh, pwede mong ikuha natin ano kung ano yung kuha ng nanay mo para maipauwi natin sana sa lahat ng mga nanonood sa atin. Ano po, sana matulungan po natin na mapauwi man lang yung ah, nanay ni ah, ano yun?
Joanna po.
Joanna po. Ah, Joanna. Ah, sana po mga kalingap, ah, matulungan po natin si Joanna na ma yun po ang kanyang request ano po mga kal- mga kalingap na mapauwi lang po yung kanyang nanay na nasa Maynila dito sa dito ba siya uwi sa Kalibo?
Doon po sa Buruanga.
Sa Buruanga, saan yung Buruanga? Malapit dito lang din sa Aklan yun.
Opo, dito po sa Akla, last po ng Akla, papunta po ng Antique.
Ayun, ah, kung halimbawa mapauwi siya, doon ang diretsyo niya.
Opo, kasi nga po gusto din po naki makita ng nanay ko yung kapatid ko na nine years din po hindi sila nakita, maliit pa lang po kapatid ko, lumayas sa nanay para magtrabaho sa Maynila.
Mm. Ayun ho mga kalingap, ano po?
sixteen years old na po kapatid ko, nine years, tapos six, nine years pong hindi sila nakita. Maliit pa yung five years yata o six years old kapatid ko. Umalis si nanay. Yung tatay nagtatrabaho lang, pag meron kita, meron kakain, pag wala, magtitiis-tiis. Pero ano lang, tuyo.
Ayun ang mga kalingap, ah, sana po meron po sa atin tumulong ano para mapauwi po yung ina ni. At sa ngayon, Joanna, ano, bibigyan muna kita ng mga pang pang-ulam mo, pambili ng pagkain ninyo ng mga anak ninyo ano. At uh, pag sa pasensya mo na muna itong maibibigay ko ano. Ah,
Maraming salamat po.
ayan, maraming salamat din. Ano yung ano yung masasabi mo dito sa akin na Joanna?
Salamat po kahit dumating kayo, may pag-asa po na magkita po yung kapatid ko at nanay ko, pati kami.
Mm.
Para at least makapahinga na si nanay sa trabaho niya sa Maynila.
Mm.
Hindi na na magtrabaho, halos trabaho na si nanay, hindi na nagbabakasyon.
Okay. Ano pangalan ng nanay mo?
Marites po Aguilar.
Marites. Ayan. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. Ayan po mga kalingap, ano po, at uh, narinig naman po natin. At uh, si Joanna po ay meron po siyang request para sa atin ano, na yung kanyang ina po sa hirap ng buhay ay naki uh, namasukan po sa Maynila ano, at uh, sa ngayon po ay nine years na po na hindi niya nakita, at uh, sa ngayon po ay may alam siya na may sakit daw po, namamaga yung uh, yung kanyang paa uh, sa ngayon po hindi po na niya alam kung ano po yung uh, sakit ano, at uh, yun nga po ang request niya na sana po mapauwi yung kanyang ina. Ayan po mga kalingap, sana po sa lahat po ng mga gustong tumulong ano po, sana tulungan naman po natin mga kalingap sa uh, kalagayan niya. At sa unti-unti lang po na sa paunti-unti po ano, uh, kung magtutulungan po tayo ay halimbawa sa mayroon po tayong kaunting halaga ano po, pwede po nating i-send po sa sa ating channel, pwede po kayong mag-send doon. At uh, para po pag naipon po yun ay mapauwi po natin yung ina ni uh, Joanna na si Marites po sa ngayon ay namamasukan po sa ng katulong sa Maynila. O sige po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At uh, siyempre po huwag po natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at uh, Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, na sa ngayon po kung ano-anong problema po yung ating na napapasukan ano po, sana meron pong tumulong sa atin. At uh, mga kalingap, hindi ko po ito kaya na mag-isa at uh, kailangan kailangan ko po ang tulong nyo. At uh, sana po ay pagtulungan po natin kung ano man po yung mga problema ng bawat uh, isa sa atin, ano, yung mga na-scout ko po, yung mga mahirap po na tinutulungan natin. Ayan po, marami pong salamat, hanggang dito na lang. Uh, at sa, sa lahat po, sana po wag naman na i-skip yung uh, ating ads ano po, para isa pa rin po yun sa uh, makatulong po sa ating uh, revenue. Ayan po, marami po salamat.